Ang laki ng mangga nila guys, oh. Grabe ang laki. Yan oh. Sarap kaya to. Egyptian mango pala to. Grabe ang laki ng mangga. Egyptian mango. Ito kay Egyptian din. Green. Pero hinog siya guys, oh. Yan. Yan. Sarap na itong mangga na to eh. Ang daming mangga guys. Yan. Mga hinog lahat guys. Sarap to ano guys. Shake. Shake na, lagyan ng ice. Yan, dami. Meron din silang mga maliliit guys, oh. Ayan.